Napakakalat, guys. Kaya kailangan ko na mag impake sa balikbayan box. So, papasok ako dito sa loob ng box. Hi guys, mag-impake ako ng balikbayan box para sa family ko sa Pilipinas. Mahirap pala mag-impake ng box, guys, kasi it takes me 30 minutes just to wrap all over para hindi mabasa yung box, guys. At iti-tape ko siya dito sa baba. Lagyan ko siya ng plastic para pag umulan dun sa Pilipinas, hindi siya masisira yung boxes. At nilagyan ko siya ng strapping tape din. Pero naka-budget lang yung strapping tape ko, guys, kasi mahal yung strapping tape. Dito lang nilagay ko sa mga gilid-gilid para sturdy siya. Tapos all around, nilagyan ko siya ng packing tape. Ganito. So, nagpapadala ako through Freedom Cargo kasi mura lang sila. Malaking box, jumbo, $85 ang hingi nila from Texas to the Philippines. Either Manila, Cebu, or Mindanao. So, it doesn't matter, guys. It's $85. So, mag New Year na, napakakalat dito sa spare room namin. Buti na lang, meron kaming isang room na tambakan ko ng mga pangpadala ng balikbayan box sa family ko, guys. So, yan ako mag-impake, guys. Sinishare ko lang sa inyo. Good night!